Magandang araw po sa lahat. Ang tanong po natin ngayon ay, ang paggawa ba ng larawan ng mga santo o rebulto gaya ng mahal na Birheng Maria ay maituturing na idolatriya o labag sa utos ng Diyos? Bago po ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang pagsamba ay hindi sa imahe kundi sa Diyos. Intercession, hindi invocation. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mga Katoliko kung bakit hindi maituturing na idolatriya ang pagpapahalaga sa sagradong mga imahe ay ang konsepto ng intercession o pamamagitan at hindi invocation o tuwirang pagsamba. Para sa mga Katoliko, ang mga imahe ng mga santo ay hindi mga Diyos o bagay na sinasamba, kundi mga paalala ng kanilang kabanalan at inspirasyon upang maging malapit din tayo sa Diyos. Ang mga santo, ayon sa paniniwala, ay mga kaibigan ng Diyos na maaring mamagitan o magdasal para sa atin. Ang paggamit ng mga imaheng ito ay tumutulong upang maipakita ang kanilang papel bilang mga intercessors na nag-aalay ng panalangin para sa ating mga pangangailangan. Hindi sila pinaniniwalaang nagbibigay ng biyaya sa kanilang sarili, kundi nagsisilbing daan upang tayo ay mas mapalapit sa Diyos. Sa ganitong paraan, malinaw na hindi tinuturing ng Simbahang Katolika ang mga santo bilang Diyos. Ang kanilang misyon ay ang ituro ang landas tungo sa Diyos, hindi ang maging kapalit ng Diyos. Halimbawa, ang isang deboto ay maaring magdasal sa harap ng imahe ni San Pedro, ngunit hindi ito nangangahulugang si San Pedro ang pinagmumulan ng kapangyarihan o biyaya. Ang panalangin ay hiling na mamagitan si San Pedro sa Diyos para sa kanya. Sa madaling salita, ang mga imahe ay ginagamit bilang mga simbolo upang paalalahanan tayo sa banal na halimbawa ng mga santo at upang mas maging makahulugan ang ating pananalangin. Dagdag pa rito, ang mga imahe ay isang paraan ng pagninilay. Sa pamamagitan ng mga simbolong ito, natutulungan ang mga mananampalataya na magtuon ng pansin sa Diyos, sa mga sakripisyo ng mga santo, at sa kanilang tagumpay sa pananampalataya. Tulad ng paggamit ng larawan ng mahal sa buhay upang magbigay inspirasyon, ang sagradong mga imahe ay nagdadala ng mensahe ng kabanalan at ugnayan sa Diyos. Sa huli, ang sagradong mga imahe ay hindi idolo, kundi mga visual na paalala ng ating pananampalataya at ng ating patuloy na ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng mga panalangin at halimbawa ng mga santo. Ang mga sagradong imahe sa Katolisismo ay hindi pagsamba, kundi isang pagpapahayag ng simbolismo. Ayon sa pananampalatayang Katoliko, ang mga sagradong imahen, tulad ng mga rebulto at larawan ng mga santo, Birheng Maria at ni Jesus, ay hindi itinuturing na mga Diyos na dapat sambahin.
Sa halip, ang mga ito ay mga simbolo na tumutulong sa mga mananampalataya na ituon ang kanilang puso at isipan sa Diyos at sa mga banal na aspeto ng pananampalataya. Ang paggamit ng mga imahen ay may malalim na pinagmulan sa kasaysayan at may pundasyon sa Biblia. Isa sa mga pangunahing talata na naglilinaw ng paggamit ng simbolismo ay ang utos ng Diyos kay Moises na magpagawa ng tansong ahas sa aklat ng mga bilang twenty-one, eight nine. Bagamat ang tansong ahas ay isang pisikal na bagay, ginamit ito bilang instrumento upang magpahayag ng awa at kapatawaran ng Diyos. Hindi ang tansong ahas ang sinamba ng mga tao, kundi ang Diyos na nagbigay ng kagalingan sa pamamagitan nito. Ganito rin ang layunin ng mga sagradong imahen sa Katolisismo. Ang mga ito ay hindi Diyos na binibigyan ng debosyon, kundi mga paalala na nagpapakita ng kabanalan, sakripisyo at pagmamahal ng Diyos. Halimbawa, ang larawan ni Jesus na nakapako sa krus ay isang makapangyarihang paalala ng kanyang paghihirap at pagkamatay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Ang Catechism of the Catholic Church, C C C two one three two, ay nagsasabi na ang paggalang sa mga imahe ay hindi laban sa unang utos sapagkat ang karangalang ibinibigay sa isang imahen ay naukol na kinakatawan nito. Ang mga simbolo ay paraan upang lalong mapalapit ang tao sa pananampalataya at hindi paraan ng idolatria. Sa ganitong konteksto, malinaw na ang paggamit ng mga sagradong imahen sa Simbahang Katolika ay bahagi ng tradisyong naglalayong hubugin ang pananampalataya ng tao at itaas ang kanilang espiritualidad sa Diyos at hindi pagsamba sa mga bagay na material. Sa pananampalatayang Katoliko, ang paggamit ng sagradong imahe ay hindi maituturing na idolatria, sapagkat ang mga ito ay hindi sinasamba bilang Diyos, kundi ginagamit bilang paraan upang magabayan ang ating pananalangin at pagninilay. Kapag ang isang Katoliko ay nananalangin sa harap ng isang imahe, ang kanilang atensyon at puso ay nakatuon sa banal na persona o pangyayaring inaalala at hindi sa pisikal na anyo ng imahe. Ang imahe ay nagsisilbing isang paalala o simbolo na tumutulong upang mas maunawaan at mapalapit sa Diyos. Halimbawa, ang imahe ng Mahal na Birheng Maria o ng Panginoong Hesukristo ay ginagamit upang maipakita ang pagmamahal, awa at kabutihan ng Diyos. Hindi ang kahoy, bato o pintura ng imahe ang pinapahalagahan, kundi ang mensahe at espiritual na kabuluhan nito. Ang mga imahe ay tulad ng larawan ng mga mahal natin sa buhay. Hindi natin sinasamba ang larawan, ngunit ito'y nagdudulot ng mas malalim na alaala at koneksyon sa kanila. Sa parehong paraan, ang sagradong imahe ay nagpapaalala sa mga Katoliko ng presensya ng Diyos at ng kanyang mga banal na gawa. Bukod dito, itinuturo ng Simbahang Katoliko na ang tunay na pagsamba ay inilalaan lamang sa Diyos. Ang paggalang sa mga imahe ay hindi pagsamba kundi pagpapakita ng respeto sa banal na persona na kanilang kinakatawan. Ito ay malinaw na nakasaad sa Catechism of the Catholic Church na ang karangalan na ibinibigay sa mga imahe ay naukol sa mga kinakatawan nito at hindi sa mismong imahe.
Ang lahat ng ito ay nag-ugat sa layunin na ituon ang puso't isipan ng mananampalataya sa Diyos at hindi sa material na bagay. Kaya't malinaw na ang sagradong imahe ay hindi idolatriya, kundi isang mabisang paraan upang mas mapalalim ang, ang pananampalataya at relasyon ng mga Katoliko sa Diyos. Ang mga sagradong imahe ay makapangyarihang kasangkapan sa pagtuturo ng pananampalataya, lalo na para sa, para sa mga hindi marunong bumasa at sumulat o sa mga mas nakakaunawa sa pamamagitan ng biswal na pamamaraan. Ang paggamit ng mga sagradong imahe sa Simbahang Katoliko ay hindi maituturing na idolatriya, sapagkat ito ay may malinaw na layunin, ang ituro at ipaalala ang mga mahahalagang aspeto ng pananampalataya. Sa kasaysayan, maraming tao ang hindi marunong bumasa, kaya't ang mga imahe ng mga santo, mahal na Birhen at ni Kristo ay naging epektibong paraan upang maipaliwanag ang mga kwento sa Biblia, ang mga turo ng simbahan at ang buhay na kabanalan. Sa halip na sambahin ang mga imaheng ito, ang mga Katoliko ay ginagamit ito bilang inspirasyon at gabay tungo sa mas malalim na pagninilay sa Diyos. Idinidiin ng Simbahang Katoliko na ang mga imahe ay hindi Diyos, kundi mga simbolo na tumuturo sa kabanalan at sa Diyos mismo. Ang idolatriya ay ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan o mga bagay na gawa ng tao sa halip ng tunay na Diyos. Ayon sa Biblia, ito, ito ay itinuturing na malaking kasalanan. Sa Exodo twenty, verse thirty-five, bahagi ng sampung utos, malinaw na ipinahayag ng Diyos, "Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng inukit na larawan o ng anumang anyo ng nasa langit, nasa ibabaw ng lupa o nasa ilalim ng tubig. Huwag mo silang yuyukuran o paglilingkuran sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa pagbabawal ng paggawa at pagsamba sa mga imaheng inukit na nilikha upang maging representasyon ng Diyos o ng anumang Diyos-Diyosan. Ang idolatriya ay isang anyo ng pagtataksil sa Diyos sapagkat ang tunay na pagsamba ay nararapat lamang sa Kanya. Sa halip na makilala ang Diyos sa kanyang espiritual na kalikasan, tinutukso ng idolatriya ang tao na gawing material ang Diyos o ang kanyang kapangyarihan. Sa kabila ng pagbabawal sa idolatriya, hindi nangangahulugan ito na lahat ng imahen o larawan ay masama. Sa Exodo twenty-five, eight to twenty-two, iniutos ng Diyos kay Moises na magpagawa ng dalawang kerubin na yari sa ginto upang ilagay sa ibabaw ng kaban ng tipan. Ang mga kerubin na ito ay hindi sinamba ngunit ginamit bilang sagisag ng presensya ng Diyos. Sa makatuwid, ang konteksto ng paggamit ng isang imahen ay mahalaga. Hindi ito dapat maging bagay ng pagsamba kundi simbolo lamang. Ang idolatriya ay isang paalala na ang Diyos ay banal at nararapat sambahin sa espiritu at katotohanan. Ang anumang bagay o nilalang na pumapalit sa Diyos sa ating puso ay nagiging idolo, kaya't mahahalagang bantayan ang ating pananampalataya at pagsamba upang ito'y maging tapat sa Kanya.
Pagkakaiba ng pagpaparangal at pagsamba. Sa pananampalatayang Katoliko, malinaw na itinuturo ang pagkakaiba sa pagitan ng pagsamba na tanging para sa Diyos at pagpaparangal o paggalang na ibinibigay sa mga santo at mga banal na bagay. Ang pagsamba na tinatawag na latria ay nakalaan lamang para sa Diyos sapagkat siya ang lumikha ng lahat at karapat-dapat sa pinakataas na antas ng pagsamba at debosyon. Samantalang ang dulia o pagpaparangal ay ibinibigay sa mga santo bilang pagkilala sa kanilang kabanalan at sa halimbawa ng kanilang buhay na puno ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang hyperdulia, isang mas mataas na uri ng dulia, ay ibinibigay naman kay Birheng Maria dahil sa kanyang natatanging papel bilang ina ng Diyos. Ang mga sagradong imahe ay hindi sinasamba ng mga Katoliko. Sa halip, ang mga ito ay ginagamit bilang visual na paalala ng mga banal na tao at ang kanilang kaugnayan sa Diyos. Ang imahe ng isang santo, halimbawa, ay nagdadala ng inspirasyon at nagpapaalala sa mga mananampalataya ng buhay na dapat nilang tularan. Ang mga Katoliko ay naniniwala na ang pagpaparangal sa mga imahe ay hindi sa mismong imahe, kundi sa mga banal na inilalarawan ng mga ito. Ang layunin nito ay ang mapalapit ang mga mananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng halimbawa at panalangin ng mga santo. Sa ganitong paraan, ang paggamit ng mga imahe ay hindi maituturing na idolatriya, kundi bahagi ng mas malalim na pagninilay at relasyon sa Diyos. Kultural at historical na kahalagahan, isang paliwanag kung bakit hindi idolatriya ang sagradong imahe sa pananampalatayang Katoliko. Para sa mga Katoliko, ang sagradong imahen ay hindi maituturing na idolatriya sapagkat ito ay may malalim na kultural at historical na kahalagahan na nag-ugnay sa mga tao sa kanilang pananampalataya at espiritual na pamana. Ang mga imaheng ito ay hindi sinasamba bilang mga Diyos, kundi ginagamit bilang mga simbolo na nagdadala ng alaala ng mga banal na tao, kasaysayan ng kaligtasan, at mga mahalagang aspeto ng pananampalatayang Kristiyano. Sa kultural na aspeto, ang mga imahen ng mga santo at ng Panginoong Diyos ay nagiging bahagi ng tradisyon at ritual nagbubuklod sa mga mananampalataya. Halimbawa, ang mga prusisyon at piyesta ay mahalagang bahagi ng kultura sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas, na nagpapakita ng pagmamahal at debosyon ng mga tao sa kanilang pananampalataya. Sa mga ganitong okasyon, ang mga sagradong imahen ay nagsisilbing mga focal point ng panalangin at pagbubuklod ng komunidad. Sa historical na konteksto, ang mga imaheng ito ay nagbibigay paalala sa makasaysayang ugat ng pananampalatayang Kristiyano. Ito ay nagdadala ng inspirasyon mula sa buhay ng mga santo at mga tabla sa Biblia na nagbibigay liwanag sa mga aral ng Diyos. Sa ganitong paraan, ang mga imahen ay nagiging tulay upang mas mapalapit ang mga mananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ng pagmuni-muni sa kanyang mga gawa at mga tagubilin. Mahalagang tandaan na ang mga imahen ay hindi itinuturing na banal sa kanilang sarili, kundi bilang mga paalaala lamang ng kabanalan ng Diyos at ng mga santo.
Sinabi ng Simbahang Katoliko na ang debosyon sa mga imahen ay dapat laging nakatuon sa Diyos, hindi sa material na bagay. Sa madaling salita, ang mga sagradong imahen ay hindi sinasamba, kundi ginagamit upang palalimin ang pananampalataya at espiritual na koneksyon ng mga tao sa kanilang Panginoon.